O ito mga boss, Barako 2022 model, no. Nagpapalit lang daw ng clutch lining. Nagkaroon ng kumakarag-karag or dragging. So ang sabi doon sa pinagpapalitan niya ng clutch lining, i-overhaul at papalitan ng transmission bearing. So yun, nag-second opinion si boss. Kasi dati namang kilala na tayo nito, matagal na. HD3 pa lang yung motor niya ay napatino na natin yung kanyang motor HD3 yung mga boss. Siguro mga 15 years na yung nakakaraan nung magpagawa sa atin ito. So yun, naalala tayo nung hindi na masolve yung problema kasi hinihingan daw siya ng pang-overhaul. Sabi ko, lining lang ulit yan. So pinalitan natin ng original na clutch lining. So pagkapalit naman yan mga boss, basta alam nyo lang yung original sa local, hindi kayo maliligaw niyan. Hindi kayo magagastusan ng malaki. So panoorin nyo to mga boss.
Kaya, pag na, ano na, kaya na, hindi nababago ang kulay.
Hindi po. Sa ayaw pong guhit niya,
Ganyan talaga.
Sa guhit.
no. Yung guhit niya, malimit ito. Ito yung madalang.
Oo.
Kaya, <laughs>
Yung pala ang original.
<laughs> Namuha nga naman natin yung mga ganyan.
Ay, oo nga. Ay, ala, malay malay pa natin yan.
Tayo may alam lang natin gumamit. <laughs>
tayo ng
Kaya nga nagpapagawa sa mga runo eh.
Kailangan natin gumamit.
Naalala mo pa ba yung ginawa mong Kawasaki sa akin nun? SD3?
HD po.
Oo, nabaliktad. <laughs> Gawa naman ni Peter yun. Sa Makalilon. Ah, ay talaga naman. Ay kaya pala sabi ko, bakit yung motor ko pag primera ay pag segunda, malakas na kasumaw. Pag nagprimera na, pahina na ng pahina. Ah, ang laki ng gastos ko ron. Daming kagagawa. Eh, hanggang sa...
Ayun dinala dito ng taga Buena Vista. Anong nabaliktad nga doon? Filter lang.
Oh, filter lang.
Filter naman, nabaliktad. Baliktad ang kabit. Magkano ginastos ko?
Pag filter po, hindi bababa na 10,000 yun.
Kita mo.
Pag?
Pag filter ang nabaliktad.
Filter?
Oh.
Filter sa...
Sa langis.
Diyan po sa
Ah, sa langis.
Oo.
Oo. Ah, parang yung ano? Parang yung... Taga sa amin sa inyo iba, nagpagawa ng... Nagpa-change oil, baliktad ang kabit ng filter.
Ayun nga, chesyo lang yun.
Yan po yun.
Ay, nalabas yung langis sa ano, dito sa labas. Sabi ko parang, di tinignan ko. At ako naman nagpapalit lang ng filter niya na eh, pag ako nag-change oil ay. Ay, hindi ko na inaano. Ah, sabi ko, boss, ay, baliktad ang kabit ng filter nito kako.
Sabi kong gayon. Yung pinaka ano nung ano, yung tawag dito, yung ano nung ano ay.
Spring.
Oo. Hindi tama doon sa butas yung ano ay. Yung takip. Nalabas ang langis doon sa ano ay. Babagong chisoy. Hindi na sa bahay.
Kasi hindi lang po ito ron.
Kailan noon?
Hindi po ito gamit mo ito, simple lang talaga.
Hindi, may sidecar dati yan.
Kakain na ito ng buko ay.
Karga niya ang buko. Eh, nakabili ako ng Barako Uno, yung sinaunang labas. Pinagbili sa akin ng kisi, ay, ang ganda pa.
Ito, ay, ito na.
Ay, ang diferensya lang ngayon siya. Nakailang bunggol sa puno yung paglasing ni Mary. Ay, napahirap pa sa hindi marunong. Ay, di, pilipit na. Ay, di, si palibasat luma naman ay motor. Ay, di, hindi na ma-updatean. Hindi na nagagamit. Ay, papagbili daw ng kisi. Ang presyo ay 20. Ay, sabi ko, pwede ba ang kisi? Pwede daw. Ay, sabi ko, pwede tatlong bigay. Ay, pumayag.
<laughs> Para ka pala
<laughs> Ay, sabi ko, ala.
Para ka nakasabi ka pala noon.
Ayan, ang ganda pa ng makina. Hindi naman kami tayo na eh. Taga mismo sa kapitbahay ko. Ay, kailangan. Siyak lang talaga may diferensya. Natagas na ang ano, langis.